Curious ka ba kung anong bansa ang halos puro milyonaryo at bilyonaryo ang nakatira? Tara at alamin natin kung saan ito. Ang bansang ito ay ang Monaco, isang maliit pero kilalang bansa na malapit sa France. May sukat lang ito na halos 2 square kilometers, pero sa kabila ng liit, tahanan ito ng libo-libong mayayaman. Maraming mayayaman ang lumilipat sa Monaco dahil sa tax system nito. Walang personal income tax sa mga residente, kaya't ideal ito para sa mga negosyante, investors at celebrities na gustong protektahan ang kanilang kita. Pero hindi biro ang halaga ng pamumuhay dito. Ang presyo ng real estate ay isa sa pinakamahal sa buong mundo. Umaabot ng mahigit £50,000 o nasa 3.1 million per square meter. At para makakuha ng residency, kailangan mo ng malaking halaga sa bangko bilang financial requirements. Isa sa mga kilalang event sa Monaco ay ang Monaco Grand Prix, isang sikat na Formula 1 race na ginaganap sa mismong kalsada ng lungsod. Ito ay dinadaluhan ng mga kilalang personalidad at mayayamang bisita. Kung may pagkakataon kang manirahan dito, ano ang pinakaunang bagay na gusto mong maranasan? I-comment mo na and don't forget to like, share, and follow for more content like this.